Kakain na naman? Yes, dahil gutom na gutom tayo. Handa na ba kayo sa Ultimate Takoyaki Experience? Tikman ang bagong takoyaki na may CheeseOverload at Octobits flavor. Puno ng sarap ang bawat kagat dahil nag-uumapaw sa cheese at octopus bits. Sa halagang 10 pesos bawat isa, oo, 10 pesos lang para sa isang napakasarap na takoyaki. Kaya't huwag nang magpapahuli, subukan na ang takoyaki na CheeseOverload at Octobits flavor. Ang sarap na hindi mabibigo sa habot kayang halaga. At ito nga ang TAKO10, located at Balister Street, Central Signal Village, corner Salazar Street, or simply follow the page for more information. Ang maganda dito sa kanilang food hub, merong 5 store na pwede mong pagpilian. Abangan sa mga susunod na video dahil ibablog din natin yan. Pagpasok mo nga dito, napakaganda ng kanilang dining area dahil parang forest vibes ang datingan, preskong presko at napakaaliwalas.
10 pesos yan, sir. CheeseOverload na. Eto, 10 pesos lang.
Ilan mo?
Yung 10 pesos yun, sir. Octobits na yan.
Ah, Octobits or CheeseOverload.
Ah. Tapos overload ba, no?
Ah, yeah. Hello everyone, ako nga pala si Guillermo, may-ari ng TAKO10 franchise branch dito sa Central Signal Village. Malapit lang siya sa barangay along number 73, Ballester Street, Central Signal Village. Ino-offer namin tong TAKO10. Meron kaming CheeseOverload and Octobits flavor for only 10 peso each. Kaya ito na po yung
Maliban sa takoyaki, sir, ano pa yung ibang product natin?
meron din kaming Mang Nox Chicken, flavored siya. Nag-offer kami ng 3-piece wings with only rice for only 99 pesos. Tapos meron din kaming a la carte solo for 79 pesos. 3-piece wings na siya plus rice. Meron din po kaming 6-piece wings. Pwede po tayo mag-select ng dalawang flavor para doon sa 6 na pieces na chicken niyo. Dalawang flavor lang po. And meron din po tayong quarter leg saka drumstick na available po sa ngayon. Open po kami usually 1 p.m. to 10 p.m. Pero in the coming days baka mag-open kami ng mas maaga, mga between 10 a.m. to 10 p.m. In-encourage ko po kayo na mag-visit dito sa The Enclave, ang tawag dito sa place na to. Pwede po kayo mag-dine in or mag-celebrate ng birthday or mga kahit anong kainan. Yan lang.
Talaga naman nag-enjoy tayo sa ating pagkain, kaya huwag palalampasin ang mga espesyal na handog na ito. Tamang-tama para sa anong okasyon, kaya talina't tikman ang sarap na abot kaya. Ano, hanggang nood na lang ba kayo? Titikim na yan!